Ito po tayo sa ating ano, tabi sapa po mga FarmVin. At kami po ay padaan-daan din eh, paghakot po ng hollow blocks ay naamoy po ba mga FarmVin? Ah, sabi ko baka hinog na rin.
Araw-araw yung kinakatok ng dumaraan.
Ah, ah. Ay, hello pa oh.
<laughs> Oy.
Hello mate.
Araw-araw pag nadaan si parang Randy, lagi nang kinatok.
Oo.
<laughs>
Hello pa may oh. Natagintig pa.
Yung itak.
Aba. Utoy. Oh. Ay, hinog oh. Itak pa tayo.
Ano kaya?
Yung kaya isa doon. Hmm.
Nagdagaw.
Hmm, gambol na ito eh.
Baka ay bulok.
Hindi. Wala mang ano eh.
Ano kaya?
Ang masama na rin, baka ari putla.
Ewan.
Nangangamay na oy.
Amoy ba?
Ah, ah.
Amoy?
Hmm.
Nagbabangaw.
Ah. Hmm. Yan. Ayos po. Sabi ni sapa ito, ating titingnan kung ito'y putla o hindi. Dito po tayo sa tabi sapa mga kapambin. Ari may oh.
Ngayon ko lang.
Dito kami oh. Dito. Ari po oh.
Ngayon ko lang naamoy.
Ha?
Ngayon ko lang naamoy.
Kukuha ng baboy ano? Ano ito, hinog na isa? Hinog na? Ay, hindi pa. Ari dito may, dali ka. Wow, putla.
Ba, ay, hilaw pa ata.
Hindi. Hindi, kalutungan po. Ay, sarap mga FarmVin oh.
Ay, tama lang.
Yan. Hmm, yan po oh. Hindi, masarap ito.
Maputla, ano.
O tayo, tikman mo.
Medyo maputla, tapos, kasi tag-ulan.
Ay, hindi. Ayos ito.
Pero matamis yan.
Mm-mm. Titikman po natin. Ay, anong tamis ng amoy.
Siyempre, amoy langka. Pag walang lasa, sukalan na lang natin.
Ito tayo. Ay, utoy.
Ano, utoy?
Para may asukal. <laughs> Ano pagkasarap? Oo.
<laughs> Kayabangan mo dyan.
Ay, tikman mo naman. Naku po. Hindi ako nagbibiro, utoy. Hmm.
Um, at patikim daw.
Matikman mo nga, may.
Naku, lalagyan na ng dagta yung kamay ko.
Ayos lang yun. Hmm. Pagkatamis po.
Ayos nga, matamis nga.
Ang tamis po mga FarmVin. Eh, eh.
Kahit siya ay hindi ganun kadilaw.
Mm-mm.
Malasa.
Ito, tikman mo ito.
Ang katagal namin ina. Katagal na natin inantay yung mahinog eh.
Mm-mm. Ari po. Ating babakin ito. Wow!
Magkano bang kilo niya yan sa buhay?
Ay, awan. Langka.
Tamis nga oh.
Ang tamis ano? Hmm.
Wow, mga FarmVin, oh. Sarap po, oh.
Ay, ma, utoy, magdala ka mamaya.
May, oh.
Kaunti lang.
Oh, may. Oh.
Mm-mm.
Tapos po.
Dito, lagyan mo. Uy.
Pakainin mo kahit dadalawang gaya, dadalawang liha.
Ari po mga FarmVin, oh.
Hmm. Ay, ito pala.
Ito.
<laughs> Akala ko yung mukha mo.
Aba, hindi.
Mukhang langka. <laughs>
Ay, sarap nitong nilaga, may. Mm.
Mm-mm.
Ipunin mo, ha.
Mm-mm. Akala ko po yung, da- yung mukha ni Daddy ang mukhang langka.
Yan.
<laughs> Hindi pala.
Sarap po. Hmm. Hmm.
<laughs> Yung pala.
Hmm. Hmm.
Sarap po.
Ah, ah.
Ganda picturean.
Ang harap.
Yan mga kaparmbin, merienda po tayo. O yan oh. Me, merienda na. Pare oh. Ay, ikaw ba yung magluluto?
Oo. Oo. Oo, hinarangan mo na naman yung talon.
Tatalon po ako. O toy, nakadali kami, dali.
<laughs> Ang laki ng likod mo dyan.
O toy, merienda to.
Maglalaro yung dalawa pa. <laughs>
Oh, merienda na toy.
Mumukbangin, mumukbangin daw nilang dalawa.
Bumukbangin ha. Ito, yung ano, ating buto to.
Ah, ano, tabawan.
Ito rin yung buto.
Ay, ito, merienda toy.
Ayoko, baka tabawan.
Hmm, not. Ano man luto mo ito, me?
Hmm.
Ano luto mo?
Ginisa.
<laughs>
Ay, malagkit.
Ay, sasabawan.
Lalagyan ng mais.
Ano, tawag dito, tinutong.
Hmm.
Tinutong na may langka.
Tinutong, me, tinutong. Meron doon sa ba. Saka tordan ito yan, oh.
Oh, bukot lalagyan.
Hindi, balatong na sinangag.
Ay, oh.
Hindi, mais ilalagay ko.
Ah.
Gulo nyo, ay.
May sabaw po mga kaparmbin, no, sabaw, oh. Yan po ang katas ng kalikasan.
Mais.
Hmm?
Tapos ito may mais ako doon. Dadala ka ba?
Ayoko, nakakahapon.
Nadala niyo yung isa doon.
Oo. Hmm. Hmm, nako. Ito, ito, ito. Yan ang dalang po na rin ba? Nakakuha kami dito sa daan. Ng tamis po ay. Libre na meron daw ito, ano.
Hmm.
Saan niyo ba ito? May ano din? May bunga ito.
Wala ngayon ho. Mahinang bunga ngayon.
Wala po ngayong ano, air po yan ang dalang dito.
Hmm.
Bibihira po may bunga ba? Ay salamat po sa blessing, gawa ng din meron ay. Doon sa taas meron din po. Si Kuya Aitan po yung magdadala ng hinog mamaya gawa ng ito po ay ano, pinapakain po sa bagong anak. Para po ba masapulan, kung tawag nila, masapulan ng mga bawal. Yun naman po yung kaunti laang. Ito, yun daw yung kaunti laang.
Hmm. Lahat yata ng bawal, no?
Oo, kaunti laang, tika kaunti. Yung isda, mga tulingan, gayon.
Hmm.
Bumili ka na, hindi pa?
Hindi pa ho.
Hmm.
Bawal na daw ho.
Kaunti laang. Ilalaga po natin ng ano. No? Hmm. Ito. Sarap po nilaga yan. Hmm. Okay.
Hmm.
Hmm. Lanta. Hmm. Yan natin, yan. Hmm.
Sanib natin alag ko ito, sanitive.
Hmm?
Sanitive. Ba? Sanitive. Meron din na.
Ay, ah.
Kaya mo, isa ito, hindi mo, hindi pa.
Diba, ano dito?
Halam. Hmm.
Ang parang dito.
Magluluto po ako ng merienda na naman. <laughs> Merienda na naman po ng aking mga naghahakot. Meron po tayo dito malagkit at langka. Tsaka po yung niyog at mais. Ito po ay lulugawin. Yan. Ito po ay gagatain ko pa. Lulugawin, gagayatin. At saka lalagyan po natin ng mais. Habang nagpapalambot po tayo nitong malagkit ay magagayat po ako ng langka. Yan, tapos na po. Gayatin. Gagata naman. Lagyan po natin yung mais. Asukal. Langka.
Construction, no? Ay, nung mga isang linggo ako, nung nagsahod ako, umuwi na ako. Yung pag-ibig na yan. <laughs>
<laughs> Gata po. Mm. Mawas.
Pre! Oh.
Yeah.
Ah, meron na po.
Oh, meron na.
Hmm.
Oh, sarap na yun.
Hmm, are oh. Ginataan na lang kakri. Oh.
Jacket.
Ngayon, babalik pa doon.
Balikan ko.
Kasi na magka, magkataas doon.
Si, ano ba si Junjun?
Ayun. Kung mga ganyan karami din, mas mali, mas mababa.
Kuha na? Hindi na yun doon.
Matamis ba? Tikman mo nga. Hindi ko pala natikman. May lasa agad eh.
Asa? Asukal pre, asukal.
Ayos na.
Bakit matabang?
Hmm.
May lasa?
Matamis na?
Asa?
May lasa?
Ayos na.
Nalimutan ko tikman eh. Pag ari, oh, pag ari, matabang sa iyo, aring gatas.
Nakakuha kami dyan sa ano. Tabi sa
Ano nga pare? Mo, may ka pa, may langka na.
para madalang ano pare ngayon.
Hmm.
Meron pa doon sa taas. Sa
Madalang ang bunga ngayon.
Sa bundok ba? Wala pa rin.
Wala.
Ay, hindi pala natin tinitingnan dati doon sa kain, sa kamutihan ah.
Saan ba?
Ang dami baga natin nakita doon ang lalaki. Doon, sa kamutihan doon.
Baka natin na nila kuya ano.
Hmm?
Hindi pa yun. Di sana yung nagsaging. May langka ng hinog. Sabi mo ba nga, ang gaganda at walang sugat. Ang sarap.
Ito pare, walang ga, walang ano. Hmm. Sako.
Mm.
Walang sugat eh.
Ulan eh.
Di ba ito binabalutan pa? Pero hindi na.
Hindi napapagulayan mo ito.
Bakit?
Mm, hindi.
Pag napapagulayan masyado
Nakuna na yan.
Ah, ganun.
bulong ng ano.
Ah, pag ginugulayan?
Ah. Hmm. Sarap ito eh.
Paano ito yung mapapagulayan?
Hmm.
Iisa naman ang bunga. Padalawa pa yung maliit na maliit.
Mm.
Parang unang bunga yan, ano.
Tinira pa nga ng kuya mo yung maliit. Baka daw lalaki pa. <laughs> Baka daw may hinog. <laughs> Mm. Alam mo kung bakit nahinog na yan?
Hmm.
Takot na takot na.
Bakit?
Alagi ng pinukpok eh. <laughs> Ikaw dadadaan pupukpukin.
Hinog na.
Nanog para sa kakala, kakagambol.
Oo. Ah, gambo na.
<laughs>
Nahinog na yata sa kapupukpok eh. Dadaan yung magkukupra doon. Pupukpukin. Wala nagpapakain babay, kita ko eh. Pupunta doon, pupukpukin. Ako, ala, natatakot.
Iba na parang kulay eh, putlain na. <laughs> Laging pinalo.
Natakot na. Kaya yata hindi na dumilaw eh. Pero matamis kahit ganun kulay. Natakot na eh.
Maputla nga ang kulay.
Hmm, pero matamis kahit maputla.
Ikaw naman pare araw-araw pukpukin pag hindi naman namutla ay. <laughs> Hala, tuwing umaga sa hapon eh, dadali pa ng ibang tao.
Eh, ko rin ninenervous na umaga na naman ako. Dadaan na naman yung mga yun. <laughs> Pupukpukin na naman ako sabihin ng langka. <laughs>
Ay, ilan Ano, malaki.
Malaki din.
Mm. Ayun o.
Hmm.
Ay, ilang tao yung nadaan doon araw-araw?
Kalahati.
Hmm.
Mm, paring Noel, si paring Ande, si Une, si Sane. Si Sane kasi pukpok din doon. <laughs> Pagdaan ko at magpapakala kong baboy, pipisain ko naman. <laughs> Kung malambot na. <laughs> Ay, wala dyan lang kayo. Pagkatagal-tagal na hinog. Ah. Ano eh, itim-itim na ang balat, kapapukpok.
Lagi. Lagi.
Sa mga daan-daan pare, wala doon.
Mamasa na.
Sa mga, maraming da sa daan natin ah.
Wala. Bira dyan.
Kabag, hindi natagal sa gaya, ano, pag madalang ay laging gugulayin din ay.
Mm. Mm.
Pag lumaklaki, gulay.
Nakakahinog lang kayo mga tagok.
Mm.
Oo. Yung sa baba na inay, ang dami doon.
Ang ganda rin ng langka doon.
Ka pag ano, mga marami na ang ano, langka.
Mga sinawa maganda.
Kaya nakakainog, sasawa din.
Mm. Kala, mayo pare ano.
Mm.
Ang taglangkaan.
Mm.
Baka ngayong pagtag-araw na, na medyo nasibol na.
Marso. Oh.
Ah, ambon.
Ay, wala na.
Ha?
Wala na.
Yeah. Yan. Kakunti na po mga FarmVin. Bali nandun ay ano lang po. twenty-six piraso na lang po. Ito po ay three hundred ay. Matapos din po tayo maya maya. Tiyagaan lang po. Ang ating hahakutin na lang po ay yung ano, yung bakal po nasa bamban pa. Kila itay po at inay na bahay.
Malayo-layo, mas malayo-layo na ka rin mo. <laughs>
Bakit? Hindi ah. <laughs> Yun po ihahatid din ng jeep. <laughs> Hindi po tayo malakad doon eh.
Joke lang yun.
Joke lang po yun pagkakalayo. Yan. Ito po. Naroon po si Kuya Ethan sa baba. Ayan pala si Kuya Ethan. Anong nangyari, Otoy? Anong nangyari?
Takpan ko agad bagaw.
May binilad po yan ay nakapalay.
Baka mabasa pa ay.
Oo. Pero tuyo na.
Yun na ho. Oo. Pwede na ho.
Pwede yung pagiling mamaya, Otoy.
Hmm.
Dadala natin mamaya sa gilingan. Maputi pa kaya Otoy yun.
Ha?
Maputi-putihin pa.
Maputi pa ho.
Binigyan po natin sila Kuya Ethan ng ano, dalawang palay na dalawang palay, ano, dalawang palay ba?
Dalawang sakong palay ho.
Dalawang sakong palay. <laughs> Dalawang butil na palay. Pampagiling ano ito. <laughs> Binibilad po sa may tabindaan. Ano kaya? Okay na yan.
Okay na po yun.
Maya-maya lang.
Hmm.
Sige. Maya-maya po ulit.